At iyon, what's up mga idolo, ay for today's video nga ni ay itatakid na natin yung ating bagong cleats pedal. Ayan, Crank Brothers. At ito siya mga idol. At tingnan nyo na lang kung ano yung kanyang itsura. Let's go! At ito na nga siya mga idolo, yung Crank Brothers na brand ay ayan na nga nit, napakaangas naman yan. Naku, ang tagal ko nang hinahanap yung ganito at ang tagal ko nang pangarap na magkaroon nito mga idolo. Kaya ayan, itakid na natin kay ano natin, kay Monster Kate. At ito na nga, syempre matik, iyon na, palitan natin. At unang baklas, ayan, sugat agad. Ay katigas naman talaga ba yan naman tanggalin na rin pedal na ide. At iyon, buti na lahat sumunod. Ay mabait din naman. Ay kita mo naman yan. Ay so, sa iba may gusto makipagpalit nga ni pala dyan ng crank. Ayan na, crank set. Ay gusto ko sana ay 170 mm lang. Eri nga ni pa lang sa akin ay 175 mm. Deore M5 100. Baka naman, swap na lang tayo mga idolo dyan sa inyong M5 100 na 170 mm. Alright. At yun na nga nit, natanggal na natin at iri na yung dati nating pedal. Nako, napakatagal na nito. At iyon ang papalit natin. Kita mo naman yan. Naman. Siyempre, lagyan natin ng grasa bago natin ibalik dun sa kanyang crank arm. At iyon na nga ni, kita mo. Ano kaya, matulin kaya o lalong mabagal? Naman. Ay may gaan naman siguro edi kahit papaano sa bike. At iyon na, grinasahan na nga nit ng madulas ipasok. Ay, yan ang ginhawa noon. At iri na nga ni, kita mo naman yan. Ay sus, ay ngayon na lang ulit natin nabilhan ng gamit ba rin bike na ere. Ay apalitan ko nga ni pala ere ng gulong at apalaki-lakihan ko yun. Nako, ay anong tagal ko ng plano. Ay plano pa rin hanggang ngayon. Ay nagareklamo na nga ni yung fork at sabi ay kailangan na magpalit. Asus, na mapalit na naman. Hindi man lang nakadanas ini ng maganda-gandang pwesto. Nako, hindi na nga ni makaensayo ng maganda-ganda. At ayan na nga ni, natakid na. At iyon na nga ni, nako, parang pumurma nga ni kahit pa paano yung ating bike ah. Abaw, parang maganda wari na ito pang ride-ride na naman. Isus, ay siya na. At nga ni pala nabili natin yan kay Sir Idol. Yan na, naka-flash dun sa screen. Maraming salamat po sa magandang transaction. At kung sakaling meron kayong matipuhan sa mga items na meron siya, ay nako, ay ako nang magsasabi, legit po na seller yan si Idol. Ayan na.
At kita mo naman naitakid na nga natin. Uy, sana all. At doon naman natin ikabit sa kabila at irin na. At malalaman na natin kung ano ang pagkakaiba niya doon sa dati nating cleats pedal na Shimano. At iyan na nga ni ay kita mo naman talagang inakabit na. Eri nga ni pala ay allen lamang ang gamit, allen wrench, kasi wala siya nung sa mga open wrench doon sa kanyang pedal, wala. Kaya puro allen wrench lang ang gamit natin. Abay, dandahanit plato yan boy. Abay, baka ngumisi bigla ng dugo yan ay abaw kainaman ka niyan. At iri na nga nit na ikot-ikot pa, iyanon lumoy baya naman. Ay halat, doon naman tayo sa sapatos dumako. At alagay na nga natin yung kuan, yung bago. Magkaiba nga pala siya ng attachment mga idolo. Kasi doon sa ating dating pedal is meron lang tayong part na kinakabitan. Ay unlike dito sa ating bagong pedalan is kahit saan mo siya tapakan ay kakabit at kakabit yung kanyang attachment. Kaya yung kanyang attachment ay magkaiba. At iyan na nga nit natanggal na natin. Ay sos naman. Pero parang tingin ko is ibabalik ko rin yan pagka tagal-tagal or pag naisipan ko ulit ibalik. Ayan na. At iri na nga ni yung accessories ng attachment niya dun sa ilalim. Yan na mga idolo. Iyon no. Unang salpak, palpak agad. Abaw namat nagaginto-ginto naman yan. At pagkatapos nga natin dun sa kabila ay di naman tayo dumako sa kabilang sapatos. Abaw ay talaga naman. Kita mo naman yun na nga ni. Ay ayaw pang kumabit ng tornilyo. Ay kita mo naman yun. Ay halay silipan ng matindit. Nako, mahirap din ba mag-adjust at magtono nitong sa paa na ito. Kasi kapag hindi maganda yung pagkakabit mo ay hindi komportable yung pagsipa mo or pagtapak mo doon sa iyong cleats pedal. Kaya ayan, kailangan ating pag-aralan or yun sukatin natin ng matindi yung kanyang adjustment doon sa ilalim. Kaya ayan, let's G! At habang gumagawa tayo dito mga idolo ay gusto ko lang i-shoutout yung mga idol natin dyan na laging nanonood at nakapollow sa ating social media accounts, lalo na doon sa YouTube ko. Yung mga nakasubscribe dyan ay maraming salamat mga idol sa suporta at sa panonood. Nako talaga napakaangas. Huwag kayong mag-alala kasi hindi ko kayo kinakalimutan. Once na tayo ay magkaroon ng ano, basta yung kwan ay handa-handa kayo kasi baka isa kayo sa mapili na mapalad na manalo.
Wow.
Yan na, nasabi ko sa iyo ay. At yan na nga ni, tinisting na natin. Okay, salpak check at kita mo naman talagang nasa patik. Ay, yan na nga ni, kita mo naman yan. Yung kabila naman, wag mo lang asimplang at nako. At pinidal-pidal na nga ni, tinisting na nga ni naman ay nako, talagang maganda ang pagkalapat. Tinisting din yung pagkalas. Ay yun na, sa una talaga ay talagang mangangapa kita at nako ay talaga naman, oh, yun na ang nasabi-sabi man din ayo. Uy, sana all bago. At iyon na, dali na nga ni naman. Yun at may thumbs up. Kaya maraming salamat sa inyong mga idolo sa panonood at irin na yung ating bagong upgrade kay Monster Kate. At ayan na, sana masaya siya sa ating bagong pyesa na Crank Brothers. At maraming salamat sa panonood mga idolo. Sana isamahan nyo pa ako sa mga susunod na mga video. At ayan na nga ni, at siyempre sa mga karera. At huwag kalimutan i-subscribe yung aking channel. Bye bye!